Boss, papatulan ko na to eh.
Ha?
Ay, bastos ka!
Lolo!
O, ikaw, ano, ha?
Lolo, Lolo!
Sino? O, ikaw, ano?
Sandali lang! Sandali lang! Mami, tama na!
Hindi alam. Talaga pinipilit niyo ako, no, ha? Mga bastos na katulad niyo.
Kaya na sila. Huwag kayo gumawa ng iskandalo.
Ang babastos niyo naman eh! Wala na kayong modo, ano ba? Wala kayong respeto sa matatanda! Lolo, dahan-dahan ha. Linaw kayo. Ito ho.
Eh, hindi na ba? Ha?
Dahan.
Oh, sandali. Sandali lang.
Bakit? Anong kailangan niyo?
Di ba kayong tatlo ang siyota ni Tom, Dick, and Harry?
Eh, bastos ka! Anong siyota pinagsasabi mo, ha? Sino ba kayo? Investigador ba kayo o hold-upper? Ha?
Hindi ho, may tatlo kaming taong hinahanap na may relasyon sa tatlong kasama ninyo.
Oh. Ha? Ano ka mo, Lason? Abay, oh, sandali, mga sandali.
Hindi ho, relasyon ho.
Anong relasyon? Ikaw talaga bastos ka!
Aray.
Sandali, sandali, sandali. Sino ba kayo?
Ako, nanay, bakit? Hmm? Ako naman ang lolo, lola nila. At ako naman ang lolo. Baka hindi niyo alam ako ang maestro ng Arnis de Mano sa Sipocot.
Boss, papatulan ko na to eh.
Ha?
Ay, bastos ka!
Lolo!
O, ikaw, ano, ha?
Lolo, Lolo!
Sino? O, ikaw, ano?
Sandali lang! Sandali lang! Mami, tama na!
Hindi alam. Talaga pinipilit niyo ako, no, ha? Mga bastos na katulad niyo.
Kaya na sila. Huwag kayo gumawa ng iskandalo.
Ang babastos niyo naman eh! Wala na kayong modo, ano ba? Wala kayong respeto sa matatanda! Bastos! Kita niyo na? Kita niyo na ang ginawa niyo pag may nangyari sa lolo namin.
Lolo? Mami, okay ka lang?
Apo, alalayan mo nga ako.
Sige na, sige na. Pasok niyo na doon sa loob yan.
Ka ba?
Baka kung ano pa magawa namin dyan.
Talaga? Okay lang.
Bastos!
Ma? Oo, sige lang, dahan-dahan. Okay ka lang, ah. Kawawa naman mami ko.
Ay, naku, ang apo ko.
Tigil ka na nga dyan. Wala na naman nakakita eh. Lumakad ka na nga dyan ng diretso.
Okay ba ate ko, pang Philippines, no?
Pang pesticide. Sige na nga, pumasok ka na. Kanina ka pa nanansin dyan eh.
Kala nila lolo talaga ako. Ito mo. Okay ba?
Hello?
Hi, Angel.
Oh, Jacqueline!
Ako nga, may maganda akong ibabalita sa'yo.
Siya nga? Oh, nakita mo na ba yung tatlo kung nasaan?
You said it right, darling.
Oh, nasaan sila?
Andito sila sa dorm.
Sa dorm? <laughs> Eh, andyan yung mga bata ko nagbabantay ah.
Hay nako, nalusutan ng mga tamo.
Ano? Paano nangyari yun?
Nag-disguise silang matatanda. Kaya nakapasok sila ng walang kamalay-malay yung mga mong pinagbabantay dito.
Ang mga ulol? Oh, sige, sige. Saka na natin mag-usap. Ako nang bahala rito.
Ano ikaw na lang bahala sinasabi mo? Ano? Eh, teka muna, eh, paano yung ibang rewards ko?
Magkita tayo bukas sa penthouse at ibibigay ko sa iyo lahat, okay?
Okay, Angel. See you.
Uy, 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 uy! Makinig muna kayo sandali.
Bakit?
Eh, si Jacqueline eh.
Oh.
Eh, tinawagan si De La Guardia. Ha?
Ha?
Eh.
Bakit tatakas?
Huh? Sandali, sandali. Mo, meron akong napapansin dyan eh. Yung De La Guardiang yan. Mukhang yan ang may motive sa pagkakapatay kay Ramon Tulfo eh. Isipin mo, magbibigay pa ng reward, mahuli lang tayong tatlo. Di ba?
Oo nga, no.
Kahit siya may motive, kailangan natin tumakas.
<laughs> Hindi na tayo makakalabas.
Bakit?
Dahil paglabas na paglabas natin, siguradong patay tayo lahat.
Patay tayo?
Wala ka na naman. Mamaya pumutok ang bulkan yan, tinatakot mo.
Eh, ano nga dapat natin gawin? Kailangan umisip kayo ng paraan, ano? Uy, baka mamaya sumabit pa kami dyan, ha?
Relax lang kayo, nag-iisip eh. Ah, alam ko na.
Ano yun?
Hindi rin pwede.
Naku, mag-isip ka na bilis. Baka mamaya masubi na tayo eh.
Baka mamaya mapahamak pa kami dyan, ha?
Ah, alam ko na, alam ko na. Alam ko na gagawin natin. Ito gagawin natin. Ikaw, ikaw, tsaka ako. Ito ah.